Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas, kahabaan ng Recto sa Divisoria. Shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So maraming salamat sa mga supporter natin, sa mga OFW, mga seaman, no? Sa mga from Leyte, shoutout po sa inyo lahat. So samahan naman na muli si Tony Vlog dito sa Carmen Planas, dito sa kahabaan ng Recto. So update lang tayo sa about ng mga kalinisan dito sa Divisoria, no? Okay, samahan niyo ako muli para ipapakita ko nagbubuga ng tubig dito sa kalsada, nilinisan yung mga buraks-buraks, no? Dito sa kahabaan ng Recto sa night market. Samahan niyo ako, so let's go. Dito na tayo, sir. Ito po yung kahabaan ng Recto, no? So ito po, nagsisimula na po nag ano. So hindi po tayo nakapag-abot doon sa mga basura natin na nadatna natin dito sa area na to. So yan mga guys, ipapakita ko lang sa uwi nandito, no? So doon sa bandang dulo mga guys, so nandun pa mismong may mga ato nangongolekta pa ng mga basura sa dulo, no? So dito tayo magsisimula para ipapakita ko lang sa inyo dito po ang kalinisan po sa Divisoria kung pangyayari sa araw-araw po itong ginagawa to ni Mayor Isko Moreno, no, sa dito sa kahabaan ng Recto. Ito po kasi mga guys, so dito ay ito po tinatawag po nila ng night market, no, sa pagkagabi po. Ito po ay napakarami po naglalatag dito sa mga iba't ibang mga produkto po dito sa mga palengke mo na to gabi to. Yan, so ito po, in-spray, nakikita mo naman kung araw-araw pong ginagawa nila po to sa Divisoria, sa ito pong <clears throat> yung kahabaan ng Recto po. <clears throat> Okay, so nandito ang ating si Boss Papansin TV. Shout out. Good morning sa mga ka-team natin. Si Lakay Adventure, Kabarbers Elmo, Combon Team Vlog, si Ganggang TV Official. Shout out, good morning po sa inyo. <coughs> So sa lahat po nakakilala sa kay Tony Vlog, no, shout out po sa inyo. Good morning, good morning po sa ano po na sa nakakilala po. <clears throat> So hindi pa napag-subscribe kay Tony Vlog, mag-subscribe, like, comment, share, paki-share na lang po sa ating mga video po. Morning. Yan. <clears throat> Yan dito. So, ano lang muna tayo dito sa kaganapan, no? Yan. So, time check natin mga guys.
Time check po natin, mga guys, sa 5 o'clock ng umaga po, no? So dito na po tayo sa kahabaan po ng ano to, ng Recto na Divisoria, mga guys. Abante man tayo kasi ano. Yan. Ay, shout out po. Good morning.
Wala yung kaibigan natin.
Wala si Elmo. Tinanghali na naman. Yan, good morning kay ka-vlogger natin.
Common drugs.
So yan ang pinaano natin, mga guys, kasi napakaraming ano po dito. Tinatawag ay mga buraks-buraks po yung mga ano. Kaya po araw-araw po lagi nila ni-sprayan to. Tsaka lalo pa yung ano, madulas po, mga guys. Kailangan din talaga na ini-sprayhan po to. Binubugahan ng tubig gawa nga nung madulas tong kalsada na to pagka ano, pagkatapos ng night market, no. <clears throat> So iikot po to, mga guys, na ano, bubugahan nila ng tubig.
Hanggang doon sa dulo to mga guys. <clears throat> Yan. Yan. Good morning po sa ano, sa mga sipunta ng sa Buraotan, no. So punta rin tayo mamaya. Update naman tayo sa kaganapan ng ano sa Buraotan. Dito din sa po sa Divisoria po sa may Carmen Planas po mga guys mamaya. So ipapakita natin ma'am na sa inyo. Update naman tayo doon. <clears throat> <clears throat> So bale tatlong bombero po to naka ano no, nagmagkakasunod-sunod. Yan. Ito tayo na. So ayan, side po tayo sa kabilang side po. So hanggang po dito sa kabilang side po mga guys. So iikot yan, no. Yan, ikot yan dun. Hanggang doon, hanggang dito rin. Iikot yan ng ano na yan, bumbero para bubugahan na ang kalsada dito. <clears throat>
Dati, makikiraan naman ako. Balik lang ako.
Yun lang talaga, maganda lang din talaga patakbo.
Ayan, tagos tayo rito. So maraming salamat sa mga nagpapanood sa ating video. So maraming salamat po sa mga support nyo. So hanggang dito lang po ang ating video. Salamat.